Ayan, welcome back to my channel. So, it's me, JR Mix Vlog. So, for today's video mga ka-JR Mix Vlog ay ituturo ko sa inyo kung paano ba ino-operate o paano ginagamit ang isang e-bike. At ang ating i-demonstrate sa oras na ito ay ang e-bike na Sun Tiger Altos 3 wheels. Ayan. Una guys, gagawin natin, i-on lang natin yung susi. So pag nag-on na siya, pwede mo na siyang, pag ito ay in-start mo, pipindutin mo lang siya, maandar na siya. So, try natin. Ayan. So meron nga pala tayo dito pagpipilian. Meron dito number 1, number 2, at saka number 3. Kapag ka gusto mo makatipid ka sa battery, medyo mabagal lang nga naman. Na number 1 mo lang siya, tapos din number 2. At kung gusto mo naman mabilis, yan number 3. So try muna natin yung number 1. Dito, meron dito nakalagay na drive at reverse. Ibig sabihin ng D, drive. Ibig sabihin naman ng R, reverse. So ayan, dito natin yung reverse. Maririnig natin siya tumutunog. Ibig sabihin, paatras siya. Ayan. Paatras siya guys. So kung paano naman natin papaganahin yung wiper kapag ka umuulan. Ayan. So dito, yan, may switch siya dito ng wiper. Pipindot niyo lang dito. Ayan. Maulan na maulan. Yan ang wiper niya guys. Siyempre kapag ka maulan at sinara niya yung mga takip, meron din tayo dito electric fan. Ayan, napakalakas niyan. Nakakaginaw na agad. Ayan. O, diba guys? Napakalupit. At kung gusto niyo naman na mag-sound, meron naman tayo dito sound system. Pipindutin niyo lang yung power. Ayan guys, ito yung sound system natin. Pwede kayo dyan mag-connect ng USB, Bluetooth, or kahit na ano. Ayan guys. Ang natatakbo nga pala nito guys ay umaabot siya ng 30 kilometers ang full charge ng kanyang battery kapag ito ay tinipid mo na naka number 1. Pero kapag ka naka number 3 or number 2, pwede lang siyang umabot ng mga 20 plus kilometers yung kanyang full charge. Ayan nga guys, at tips ko lang sa inyo para mas lalong tumagal ang battery ninyo. Pagkatapos nyo gamitin, pahingahan nyo muna siya ng 20 to 30 minutes bago nyo isaksak yung charger. And then, kapag gagamitin nyo na, halimbawa na full charge, pagkatanggal ninyo ng saksak at full charge na, hintayin nyo muna ng 20 minutes 30 bago ninyo gamitin para mas lalong tumagal ang inyong e-bike na katulad. Kaya para sa aking experience, napakagandang gamitin sa Talagang yung mga sakay mo ay mag-i-enjoy talaga sila para sila pumapasyal. So napakaganda naman ng experience namin. So ayan. Kaya kung gusto nyo pumili ng e-bike ay dito na kayo sa Santiker. Pero hindi tayo sponsor ng Santiker. Ito nga pala yung ating e-bike na nabili pa nung nakaraan sa Naga City. Ayan. Talagang sulit naman kasi good na good sa gustuhan naman ng aking misis. Talagang ito ay regalo ko sa kanya. So ayan guys, thank you so much sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, subscribe ka na sa aking channel para lagi kita kasama sa mga bagong video na aking i-upload. Ayan, thank you so much for watching.